So ayan mga katoto, good afternoon. This is TONTON MOTOVLOG. So hello and welcome to my vlog. For today's video mga katoto ay uh, dadalhin natin itong ating Dominar four hundred U G sa motorcycle shop, specifically sa NacoMoto. So dahil uh, kung makikita ninyo dito sa ating panel, nagde-display na yung uh, service reminder at uh, nakailaw na yung uh, warning sign or warning uh, symbol. So dahil uh, na-reach na natin yung uh, maximum travel distance, which is uh, five thousand for every uh, maintenance natin. Dahil uh, kapag tayo ay nagpapa-change oil, so ang limit or ang maximum distance is uh, about five thousand kilometers bago tayo magpa-service ulit. Ayan, ang total odometer natin ngayon ay nasa fourteen thousand eight hundred ninety kilometers. So meron pa tayo natitirang uh, one hundred nine, ah, one hundred ten kilometers before natin ma-reach yung fifteen thousand. So basically, uh, napa-maintain natin or yung first change oil nito ay uh, less than five thousand uh, na change oil na. So ayan, shoutout din pala sa ating mga bagong uh, followers and subscribers dyan sa ating uh, YouTube channel, TikTok account, and sa my Facebook account, no? So maraming maraming salamat po. At uh, maging kayo man ay aking uh, masugid na taga-subaybay or bashers, maraming maraming salamat pa rin po dahil, uh, dahil sa inyo, patuloy na tumataas yung ating uh, engagement. Ayan. So thank you guys. And see you later dahil uh, before natin ito dalhin sa NacoMoto, papa car wash pa natin or motor wash. Dahil uh, medyo marami tayong pinuntahan itong mga nakaraang linggo at uh, sobrang alikabok na ng ating motor. So nakakahiya naman ipakalikot <laughs> sa, sa mga mekaniko na syempre bawas-bawasan natin yung dumi na kanilang uh, mahahawakan dito sa motor. Ayan, shoutout din pala sa R G P Manila, R G P Nationwide, all chapters, and shout out to uh, Team Spyder Philippines. Thank you so much for uh, trusting me. And ayun guys, see you later.
A few minutes later.
A few moments later.
So ayan, pagdating natin dito sa NacoMoto, sinimulan agad yung pagpapalamig ng ating motorsiklo para madrain agad ang engine oil. So ang NacoMoto nga pala ay located dito sa Molino, Bacoor, Cavite. So ayan, pagkatapos madrain yung ating uh, langis sa motor, uh, ayan, sinisimulan na yung paglalagay ng panibagong langis.
Two thousand years later.
Guys, uh, katatapos lang natin magpa-change oil. Ayan. Thank you. Ah. So yan, dito tayo nagpapagawa palagi ng motorsiklo sa NacoMoto Motorcycle Parts and Services. So yan ay isa sa mga authorized Kawasaki Motor Shop. So trusted na natin dito, bukod sa syempre quality yung kanilang trabaho, eh, mura din po ang kanilang labor cost and, uh, material cost. So yan, makikita ninyo guys yung, uh, service reminder, uh, naka-display pa rin. Kasi si Kuya Mark eh, hindi pa marunong mag-reset uh, nitong ating, uh, Dominar. So kahit ako na lang yung gagawa niyan mamaya, i-YouTube na lang naman natin yan. So very simple lang naman yung pagre-reset nito. So yung maintenance dito sa, uh, Dominar four hundred U G, uh, usually, uh, change oil lang naman, change oil and change oil filter ang ginagawa. So kung bakit Dominar four hundred U G itong ating kinuhang big bike, eh syempre bukod sa matipid sa gasolina, syempre, uh, matipid rin sa maintenance dahil, uh, mura yung mga pyesa nito compare sa other Kawasaki motorcycle big bikes. Ah, kung bakit ito rin yung ating kinuhang motorsiklo, syempre, ah, habol lang naman din natin ay makapag-expressway tayo. So kapag kami mga malalayo tayong biyahe, either south or north, ah, pwedeng pwede nating, ah, gamitin itong motorsiklo dahil, ah, hindi naman ganun din katipid or ka budget wise kapag ka nagkotse tayo, kapag ka may mga biyahe tayo, lalong lalo na kapag ka kasabay natin yung mga tropa. So kung magkano yung ginastos natin today for the motorcycle maintenance of my Dominar four hundred is just, uh, one thousand one hundred twenty.
So ano nga ba yung, ah, kalakip ng, ah, presyo na yon? Ah, so yun basically ay, ah, langis na one point eight liters and oil filter. The labor cost is just two hundred pesos. So ayun lang, yun lang yung ating pinagawa. And yes, halos malakas na ulit yung, ah, engine performance dahil, ah, malinis na at bago yung ating, ah, langis. So yun lang, at, ah, for other content or other vlog tungkol dito sa ating Dominar four hundred ay, ah, abangan nyo na lang mga katoto. And thank you for always, ah, supporting me through my Facebook page and YouTube channel and even sa TikTok account natin. So ayun lang, God bless, and this is me, Tonton Motovlog, always reminding you to live and ride responsibly. Babush!